Ang kwan lang namin ay yung iba nga pong kabataan ay hindi na, <laughs> hindi na gaanong interesado. Pero pinipilit po sana namin na talagang ah, sila ay maturuan. Uh, ako po si Rosita A. Montajes, ah, fifty years old po, at nagmula po sa grupong Buhid po dito sa Sitio Batuili. Ang lahat po na naghahabi dito, sir, ay puro babae. Para ang kababaihan. Kasi yung samahan po namin ay binase po namin sa aming pangalan ng aming samahan na ang Ufudan Mga Ina Buhid as Aligon Gamat. Na ang ibig sabihin po ay samahan ng kababaihan para sa likhang kamay or gawang kamay. Actually, bago po dumating tong paghahabi ng D O S T ay meron na po kami sariling paghahabi. Ah, ito po nga ay namana ko pa sa aking mga ninuno. Pero ang paghahabi po namin ay yung backstrap po, yung traditional na nakatayo po sa puno ng saging para makabuo ng, ng isang ah, tela. Ah, dito sa aming ano, sityo, apat na lang po ang marunong. Pero nung dumating po ang D O S T, nagdami po kami, nasa twenty na po kami, sir. Eh.
Pati mga bata.
Opo, kasama na yung mga batang ano, bagong tinuruan po. Napakalaking tulong po sa amin yung pagdating nitong handloom machine. Kasi nga po, ah, mal- malaki ang production dahil sa isang linggo po ay isang araw lang po nakakatapos na po kami ng ano, kaya pwede na po kaming magbenta. At kapag buong anhayan nga po, samantalang sa traditional, ang isang anhayan, isa lang. Ginaguide ko lang po yung aking mga samahan dito. Pero sa mga training po ay kasama, kasama po ako sa mga ano. At kaya yun, ako, ako po ang gumagabay sa mga kasamahan ko po na naghahabi. Kasama po sa pagbibigay ng handloom yung training po. Nakapackage na po yun. Bali nakatatlong training na nga po kami na galing sa D O S T po.
Talagang lagi naming, ah, pinapaalala sa mga kabataan na yung kulturang paghahabi ay talagang sariling atin. At sana po hindi nga po mawawala at maisalin at maisalin po namin, sisikapin po namin yan, sir. Yan po yung, kasi talagang bukod pa sa kumikita, hindi mawawala yung kultura. Yung kapag na, nagawa namin isalin sa mga kabataan po. Kaya ang panawagan ko lang po sana ay matulungan kami na, ah, hanapan ng o kaya i, ah, to i-endorse po ba sa mga, ah, mamimili na ka, kami po sana ay, ah, puntahan or, ah, tangkilikin yung aming mga gawa.